bungol kayo kaoy moli ng kauy may balak kada sa mong sundrok kilab na lang na <laughs> ikaw bahala isa kasapin ka si mo papa balapu kaoy tipu ko mo atag ni mo sundrok <laughs> aha kaya si ah, papa karon pamaninaw siyang motor pa asa de kagikan karon palagi kan ni abot ay gika ko la kuparin na met deko gay Gutom kayo eh, nung no birthday ko dito gikan. Naong jog kag birthday, Papa. Wala na <coughs> ko niya mugi O daw be, ugi tika. Doha na ta dito naong ug birthday. May nang akura, kaya parang akura yung naong ug birthday. Wakay labot. Baong pa, tama jog ka pa. Kung mukuyog ko, doha nung ta ma birthday hai tito ah. At doha na ko sila, Mayumi pag Palit dito sila ha ni Mayumi o kaning... Sulmiox kay mo ragi ubo ko ba? Oh tu, no. lang umi. Pagpalit ang sulmiox dito ha? Solmyok Spa? Nga dili yun magkasinabotan na ni Mayumi kay bungol yung kayo na siya pa. Sige lang na, katuwalan nito, testingin lang, kusukusugal ay mo tingog. Sige na, kayo mo, largas ako ato ato, mabalik ko nito pamerte kay gigutom na buko. Maayo dili bungol si Yome. Yome, papalitan ako ng solmyok si Yume. yume kay tambal sa upo, kay giupo si Papa. Isa ko sugo-suga kay... Wa suga din he! Wala Palito na, bungol-bungol si Yume. Kanina wala. Palitan ang solmyok si